Sarap. Pwede pulutan, pwede pang ulam. Sarap. So after nyo itapon yung unang kulo, balik nyo na. Tapos, ano yun yung mga aromatics? Ginger, garlic, sibuyas, star anise, bay leaf. In. Okay na tong tumbong mo. Malambot na. Sarap nito. Bagoong. Tapos ito yung tumbong na pinakuluan natin kanina. Malambot na siya. Gawa tayo ng Tumbong Bicol Express. Sugar. Malasa. Si Superman kakain ng Tumbong Bicol Express. Tikman nga natin. <clears throat> Oh wow. Sarap. Pwede pulutan, pwede pang ulam. Sarap. Anghang. Sarap.